Sexy.
Pa-cute. Para maganda.
Ang ganda natin dyan, oh.
Maganda na. Maganda.
Nawala yung dito ko. Tingnan mo.
Oo nga.
Ikaw, parang Koreano. Tingnan mo.
Hindi, ganyan talaga. Dati ako ganyan. Pero nung magsi-60 na ako, medyo umimpis. Dati ganyan eh. Kaya dun mo na mahahalata na pa-50 na yung tao. Hindi mo maitatago pagka ano. Pera lang yung mga artista, mga ano, kasi may mga ano sila eh. Yung palang nagpapabanat o inooperahan dito. No?
Akala ko hinihila, tatali dito. <laughs>
<laughs> Ulol.
Sabi ko,
<laughs>
may ididikit siguro dito ang balat.
Na, kasi may inoperahan eh. Matanda na. Dito, yung binanat niya. Dito, dito, kitang-kita mo yung hiwa dito.
Man, magpapa-opera ka, babalik ka rin mga ganun. Tanda, mamatay, mamatay ka rin.
Kaya nga, kakainin ka ng lupa. Babalik ka rin sa katandaan. Kahit anong gawin mo. Diba? Doon ka tutungo. Ang tao hindi bumabata.
Busog ako. Tapos naantok. <laughs> Baliktad. Baliktad. Tapos ko uminom kape, busog na antok. Di ba sabi, pag uminom ka ng kape, no? Hindi ka makatulog. Alhamdulillah.
Pag nabusog ka, ba hindi na sila alis. Apa ni Albi kanina alis sila.
I need cookie. Okay, press B. Go to charm. Charm. B. B. B ka B. Charm, charm. Charm, charm, charm. You want to play as Miss Chalice, the girl? Oh no. Okay, so don't use that. Okay.
Wala naman akong lipsticks pero tingnan mo. Tingnan mo. Bakit ganun?
Siyempre, yung sa ano yan dyan.
Hmm? Sira ulo to. Ano na to?
Pwede ka man mamili dyan, oh. Nakahilera.
Hi, Mila. It's vegan diet.
Pero maganda na. <laughs> Wala naman akong lipstick eh. Teka.
Tingnan mo yun.
Isushoot ko muna. Gumagalaw-galaw kahit hindi gumagalaw. Ano ba yun?
Oh, pili ka na po. Iba naman dyan, nakahilera.
Teka.
Me as Cookie dance. Guys, stop taking.
Alin?
Try mo yan lahat.
Hindi ko alam kung ano yun eh.
Malalaman mo man yun.
Wow.